This Tagalog poem is titled Pasyal, kwento ng isang tao na mali ang naging batayan ng pag-ibig, nagmahal pero sa huli ay nasaktan. Kawawa. Walang ibang salita na pwedeng maglarawan sa taong naghintay, umasa pero hindi sinipot. Sa kadahilanan na natapos na ang ginintuang paghanga sa kagandahan. Kapalaran sa naniwala sa pag-ibig na balat kayo lamang. Iilan ang mapalad nakatagpo ng pag-ibig sa sulok ng madilim na gubat, patay sindi ang ilaw na nagtatago ng mga malalim na sugat. Mga pininturahang mukha upang maitago ang mga bitak-bitak na pagkatao. Nakadamit labas kaluluwa, mabango para mag-amoy na bago. Hindi masama ang mangarap ng pagmamahal. Hindi mali na sa pag-ibig ay sumugal. Hindi kasalanan ang ibigay ang lagpas pa sa sapat. Pero sampal sa katotohanan, hindi lahat ay tunay, hindi lahat obligado na ika'y suklian, hindi lahat nadadala sa madalian. Hindi pwerat segunda mano, madali mo nang maiuuwi. Kaya namnamin mo ang pagkatalo, isang don sa kayamanan, pero musmus sa karanasan. At naging isang malaking hangal, pasyal ka sa paaralan ng buhay at aralin mo ang pagiging magalang, isang pagkukulang ng iyong mga magulang. Magpasalamat sa kabiguan sapagkat ikay may pwedeng matutunan na hindi lahat ng bagay nabibili ng yabang.